Yung nakasakay na
So ayan, good morning. Time check, nasa 10 a.m. na po. <coughs> Nandito tayo para ano, may dala-dala tayong patanga, yung nabili nating patanga. So, ilalagay natin dito. Bago ang lahat, welcome, welcome nga po pala sa ating channel. Welcome po ulit sa Ellie's Kabaging TV. <laughs> So, yun, nagkukulitan na naman. So, welcome po ulit sa aking channel. At maraming maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga subscribers natin at viewers. Yan. Thank you, thank you po. Kung hindi naman po nakakaano sa inyo or hindi naman po ka-love sana, no, makiki-like and subscribe na rin po at comment na rin. Yan. So, yan. So, ito yung patanga. Titingnan mo nga kung siya yun. So, ito yung patanga natin, dalawa. Ito. Sa dalawa. Magta-try tayo maglagay ng patanga kasi baka mukat-mukatan mo. Eh, piyesta. Baka malaki yung mga makuha. Eh di meron tayong pang piyesta. O pang ihaw ano. <clears throat>
Pang lambanog.
Pang lambanog lang. Takaw mo talaga sa inom, pugi.
Iba na ang brand ko ngayon. 2024 na eh, lambanog na ako ngayon.
So kasama natin si Boss Kobe, si Master JR, at saka si Shokoy Chokoy.
Friday ngayon, hindi mo na kami gagawa.
Si Hasang, ano ang palayo ni Kuya Tiktik kay Chokoy?
Saang?
Si Saang. Si Sahang.
Si Sahang. Hang.
Yun. Si Sahang ay pumunta doon para kaunin si Ron. Kasi si Ron na nakakaalam kung saan daw ilalagay at kung papaano. So malamig pa din. So nagtataka, wala po kaming trabaho ngayon. Maglalagay lang po talaga ng patanga. Ayan. Oh, lamig! Ang hangin! Ang hangin po sa lake.
Parang ganon.
<laughs> Ayan. Ang lamig po dito. Nang pangpain doon. So yan si Ron. Alin? So gano'n ang mangyayari sa Bobo. Sa Lunes kaya meron na yan.
Ano, pinto.
Sarado na.
Bakit sino nagbukas na rin?
Oh.
Sino nagbukas ng pinto na rin? Ikaw ano?
Hindi ako bumubukas yan.
Eh, wala dyan na.
<laughs> Nailagay ko na nga yan.
Ikaw ang naglagay ng...
Hindi niya nasaraduhan.
Sasarado.
So, ayan.
Ilagay ko na yan.
Malalaki na rin nakuha, ano?
Yan.
Ayun, oh, malalaki na rin na nakuha. So, tutulungan tayo ni Ron na makakuha ng sabubo. Siguradong nakatali yung ano. So, ayan.
Ano pala, ano, bukas ang gaat ang...
Kaya nga, nako, Ron, makikisuyo nga. Di, hindi yan masyadong ano. Ayan.
Ligpitan mo tali para mahirapan sila mag-angat.
Ilang kulungan ito?
Sorry si... Nako, hindi yan pwede, tatay.
Tatlo pa lang. Okay, di ba uminom?
Maliit na tali dapat. Ayan na nga.
Tama.
Ay, mga ungka ha. Damihan mo.
Yung kinarin nga lang ang tinali niya eh doon. Linggo.
Ah, pang Lunes.
Sa Lunes yan. Pang Lunes. Mga on, mga on. Yan. So, ilalagay na ni Ron.
Kaya may ang unahan.
So, ilalagay doon yung isa. At aray, hindi pa mailagay at pahirap pa sa pagtali. Ala! Nagkakanta. Nadadala ng hangin eh. Walang Diyo. Naulan-ulan pa.
Patanga-tanga.
Meron pa dito.
Ayan o, yun ang pantali, tay.
Ya, pakita nung ano.
Nagnakaw.
Yung isa, walang palutang.
Oo nga, walang palutang. Hanap na palutang.
Bote.
Aray, yung ano yung sa mineral water na ininom.
Oh, hindi pa nga ubos.
Bakit ko baga kayo lumayo? Pumunta.
Hindi man nagagawa.
Ano hoy?
So, yan. So, ang pain natin ay lalagyan natin ng buhay na tilapia din. Sabi nga, eh, pangkaon daw.
Ano pinasok mo din? Nagbigo-bigo ang pinto.
Aba, wala.
Paglilinis dyan, paglilinis niyan,
Si Chukoy naglinis niyan eh.
Dapat ako na ito.
parang hindi makakapasok pagkagay ang sobrang liit.
Kita mo, tuyo-tuyo na yan.
<clears throat> Nako.
Pasimula nung tawag doon. Pasimula nung inaahon yung din eh.
So, ayan. So, nilagyan na.
Ngayon lang ulit mapapalubog yan.
Ano tali na rin?
Ha?
Talagang tali pang
Hindi ah.
Ako nagtali niyan ngayon eh.
Allah. Pwede na rin pag ano, maglagay ng tigat.
Ala. So, ito yung huli ng patanga niya. Yung medyo malalaki na yung may dugong na malaki. Tilapia din, may malaki. Aba.
Masarap pag yung dugong na yan.
<clears throat> Malaman.
Ayun, ang flower horn. Flower horn ba yun? Yung dilaw? Eh, yung may pasong ano. May bukong. Ang alam ko flower horn, yung may kagaya nung sa dugo.
Hindi yan. Yung Oscar yan. Tay.
May Chinese letter. Wala ka pa nakukuha diyang flower horn na may Chinese letter.
Tay. Tay, yung kulay dilaw na yon, yellow. Oscar yun. Katulad yun nun sa atin.
Magkano din yun nung tayo nagkuha sa bilihan ako, 150 ano?
Ang mahal. Oo.
Isa?
Nakakagbenta ako nung daan dito.
So, yan.
Uto-uto.
Ha?
<clears throat>
Tatlong peraso, 1.5.
O biro mo? Di.
Oo, uto.
Nung kami na nabili, nung kami nag-a-aquarium.
Ikaw lang naman ay. Ayan.
Bili, ano eh, 1.5.
So, ilalagay na uli nila. O, yun.
Ang bininta mo nun?
Oo, tatlong peraso. Isang maliit, dalawang malaki.
Baka naman magandang klase.
Yung na may, ano, may kuha, may buwa lang nakaganto.
Oo, maganda, mahal, mga kanya yun.
Banyera.
So, papandawin natin yan kailan?
Sa linggo ng hapon.
Linggo ng hapon, miss. Linggo ng hapon.
Hmm.
Nako. O, Lunes ng umaga.
Ewan ko. Hindi na pwedeng pandawin yun.
Hindi napasok dyan ang... <clears throat>
Hindi na makakasya ang pagong doon.
Hindi man pagong yung isa. Yung mga karpano.
Hindi pa.
So, tilapia at dugong lang ang papasok dyan. So, yan dalawa. Tapat tayo nitong tatlong naka-finger na gayon. Yun. Diyan tayo at itong akasya. Tapat yan. Yan. So, alam natin yan. Yan meron. Tapos, ang nakakaalam lang yan si Ron. Ngayon, pag nawala yan, alam na natin kung sinong kumuha.
Pero,
Si Ron. <laughs> Pinagbintangan pa yung tumulong. Ano?
eh, siya naglagay. Tapos,
<coughs> Hindi pala yan hindi yan pinapasok ng tubig.
ang alin?
Yan, bangkang yan.
4 na kilo, ano eh. Mahigit.
Yung iyon dalang yan. O, ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5.
Nakapagbenta na siya na, magkano nabenta mo? Isang 300.
Isang 150.
Naka 450.
Ba, ayos na.
Dalawang tigad lang.
Ilan bang tigad mo?
Bali, walo pa, nakitira.
Oh, klaseng may nawala.
Oo. Ilan na, wala ako, dalawa. Yung dalawa kasama nito. Yung isa. Ayun.
Ayan ah. Kahit wala.
So, babalikan natin yan ng linggo ng umaga at saka ng Monday mismo ng umaga.
Linggo daw ng umaga eh.
Para may pang-ihaw tayo sa pista ng San Pablo.
Para may...
Gawin na natin yung ano, yung ating patanga.
Patanga.
Tingnan natin kung kaya ba ganito ni Chokoy.
<laughs>
Yeah.
Yung pabobo. Oh. <clears throat>
Lamig?
Ba't parang bumabaw yan?
Ha?
Silipin mo nga kung marami.
Ah, hindi nakapagdala ng pista yun. Ha? Ha? Ah, konti.
<laughs>
Kailangan eh.
Maliliit pa.
May pati malaki.
Yun, may dugong.
Jaguar.
Kakaunti pa. Oh! Tapos yung isa doon.
Sino yung isa ko?
Titingnan, yun. Yung isa titingnan doon. Yun nga.
Ano pa?
Oo, yun. Hindi, may paso yun, oh.
Yung may styrofoam.
<clears throat> Yung may styro. Oh, lamig. So, kasama natin uli si boss. So, nilagay natin yan 2 araw ngayon, ano? Padalawang araw siya ngayon, yan na yung laman. Yun, may malaki. <laughs>
Hindi na kaya ni Ron.
Kinuha ni Ron yung ano, yung malalaki niyan.
<laughs> Hindi, pero nang naglagay ng malalaki.
<laughs>
Para kunyari nakakahuli.
Oo nga naman.
Mainit sa ilalim.
Ha?
Mainit.
Ah, mainit?
Tubig.
Ay, hindi. Mainit daw sa ilalim ng tubig eh, hindi siya nilalamig. Ayun.
Yung mga maliliit.
Iiwan uli.
Iwan natin.
Ayan. Sabi na, oh, di ba meron na rin laman. Yung may jaguar, malaki. Dito tayo. Tuloy-tuloy na lang tong video natin. 2 days natin nilagay, tapos babalikan uli natin to bukas. Yo. <clears throat>
Yung orange, tilapia din yan.
Tilapia din. Hindi. Walang
So, ayan yung huli natin. Oh, may malaki din naman, oh, jaguar. Tapos ito. Ayan.
magkalas.
Yung sobra-sobrang dali.
Hello.
Videohan mo muna ako sa ano ha.
Oh, jaguar.
Bom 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 bom.
Pam, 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 pam.
Mga ganyan pa ng mga 5 piraso kung kaya kahit lima lang, marami din pa mahuli, ano?
Jaguar. Ay, halos mapuno na po yan ng patanga ngayon. Yun, yun, tanga. Tanga nga. Aling isa.
Huwag mo sasama yun.
Ano na yan?
Oh.
Hindi.
Wala po din, ano?
<clears throat> Okay na yan. Yan. Yun. Tali mo na ulit. Ibalik ulit.
Mga
Ay, hindi pala lalagyan pala yan ng ano.
2 kilo yan, ano?
Lalagyan pala ng pids yan. Dapat pala may pids ka ng...
Hindi na daw yung pigs na one.
Uy, ba't iyo? Sasarado mo. Ibalik mo yung...
Hindi na, may
Oh, may jumbo. Oh, di ba? Oh, tsaka ito pa. Iyon pa, iyon pa, iyon pa. Success ang ating ano. Kita naman, oh. Siyempre, kasama natin si Bella. Bella! Lagot ka na naman kay Chukoy. Aawayin ka na naman noon.
hindi tayo.
Kaya nga, hindi nilagay sa pisnit ay.
Ah, yari. Unggot na na ito.
Ha? Mamaya. Hindi lalagay ko.
Yung tatlo na pangati.
Yan, ito, pangati pa to. Yan, pangyang, apat.
1 kilo.
Ibabalik natin yung pangati. So, syempre, tapos ibabalik natin sa tubig.
Damihan mo huli ah. Mas laki pa ang ano.
Hindi ba pwedeng lagyan na rin ng kuwan?
No. Babalik uli ni Chukoy.
Nakaharap daw yung uso sa laot ay.
Hmm? <clears throat>
Ilayo-layo mo ito, Koy.
Doon, banda, para hindi sila magkatabi. Tapos kayo.
Tsaka ganun doon naglagay. Ha?
Yung pagkano?
Dito, sa parte doon. Sa malalim-lalim.
Sa kawayan?
Ay, hindi. May ano doon.
Kasi doon sa may doon.
Ah, lalim.
Gumawa lang doon na parang
Yan. Okay na dyan.
may kwan doon, si Boy.
Kawayan?
Eh, yan.
Yan, okay na dyan.
Nalubog ka na?
Campus na yan.
<laughs>
Babaw nga yan.
Ayan, mababaw na, mababaw yan na ganyan. Oh. Ay, ilayo mo yung ng konti. Diyan sa may gitna doon. Kami yung kawayan na yan. Yan, at saka yan. Sa gitna niyan.
Huwag mo itabi. Huwag mo pagtabihin. Ayan, okay na yan dyan. <coughs> Yung protocol. Ah. Uh-oh. <laughs> Mas malamig pag umahon ano, mainit ang tubig.
Sa lalim.
Ah, kaya pala. Eh, hindi pa dudo.
I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break.